Isinusulong po sa Senado ang panukalang gadget ban sa mga eskwelahan kapag oras ng klase. Yan ay para maiwasan daw ang mga distraction sa loob ng eskwelahan. Sakop ng panukala ang mga estudyante at mga guro mula kindergarten hanggang senior high school. Pwede naman daw gumamit ng gadgets tuwing may class presentations at sa iba pang aktibidad na kakailanganin ito. Exempted din ang mga estudyanteng umaasa sa gadgets para i-manage ang kanilang special needs o health condition. Papayagan din ang mga gadget tuwing may field trips, emergency o banta sa kaligtasan. Department of Education ang magtatakda po ng parusa sa mga lalabag sa gadgets ban. Agree kaya ang netizens dyan?
Ito ang sabi ng ilan. Ang sabi ni Michael John Moratalia, hindi na kailangan ng batas dyan. Hindi naman daw talaga dapat gumamit ng gadgets kapag may discussion.
Eh sabi naman ni Ashley Bulan, ang patakaran sa eskwelahan ng anak niya, kinukuha raw ang mga cellphone at ibinabalik kapag uwian na.
Ayun.
Pwede raw makisuyo naman sa mga guro sakaling may emergency.
Para naman kay Rina Taylan Alahar, bawal naman talaga ang gadgets tuwing may klase. Meron lang daw talagang ilang paaralan na maluwag pagdating sa patakarang yan.
Ayan, ang sabi naman ni Marlene Alejo, bilang magulang, pabor siyang ipagbawal ang gadgets tuwing oras ng klase para raw matutukan nga naman ng mga estudyante ang pag-aaral nila.
Mga kapuso, makisali sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
At kung may mga naisin po kayo maibalita sa inyong lugar, mag-PM na sa Facebook page ng Balitanghali.
Ipinatitigil muna ni Senate President Chiz Escudero ang pagpapatayo ng bagong Senate building sa Taguig.
Sabi ni Escudero, lumobo kasi sa 23 billion pesos ang gagastusin sa proyekto mula po sa orihinal na 8.9 billion pesos. Sabi po ni Escudero, lumobo kasi sa 23 billion pesos ang gagastusin nga ho mula doon sa 8.9 billion pesos na halaga nito. Wala naman daw nakikitang anomalya si Escudero pero gusto muna niyang pag-aralan kung bakit lumobo ang halaga ng proyekto.
Sabi ni Senador Nancy Binay na dating chairperson ng Senate Committee on Accounts, nilinaw na ni dating Senador Panfilo Lacson na ang 8.9 billion pesos ay para lang sa gusali mismo. Hindi pa raw kasama dyan ang interior design at iba pang gamit sa loob ng gusali. Nilinaw rin ni Lacson na dati ring chairman ng Committee on Accounts ng Department of Public Works and Highways nagtatansya kung magkano ang magagastos nilang bilang implementing agency ng proyekto. Desisyon pa rin daw ng Senado kung tatanggapin nila ang isinumiting cost estimate. Ang Committee on Accounts ang humahawak sa lahat ng gastusin ng Senado. Giit naman ng DPWH, walang irregularidad sa itinatayong Senate building. Mahigit 11 billion pesos daw ang gastos sa dalawang phase ng proyekto na aprobado na ng Senado. Tinatalakay na raw sa Senado ang budget para sa Phase 3 ng proyekto.
Sa mga mare at pare kong once, confirmed, actress na si Dahyun is coming! Bibida ang K-pop idol kasama si South Korean actor Jung Jinyoung sa Korean adaptation ng Taiwanese coming-of-age romance film na You Are the Apple of My Eye. Kinumpirma yan ng production companies nang ipasilip ang first look ng pelikula this month. Iikot ang You Are the Apple of My Eye sa high school life ng mga bida at buhay nila 15 years after. Aabangan namin yan ha, Maring Dahyun at Paring Jinyoung.
Pasintabi po sa mga kumakain. Isang dambuhalang sawa na may malaking umbok sa tiyan ang nakita sa gubat malapit sa Kalempang Village sa Indonesia. Natimingan ng ilang residente ang sawa na karaniwang hindi nakakakilos ng mabilis matapos kumain. Nang mabiyak nila ang tiyan ng sawa, doon nakita ang buo pang katawan ng isang babae na noong June 6 huling nakitang buhay. Ayon sa mister ng babae, sa gubat sila naghanap dahil doon dumaan ang kanyang asawa bago nawala. Malaki ang populasyon ng mga giant python sa mga gubat sa Indonesia. Noong 2018 at 2022, may mga naiulat ding insidente ng mga sawa na nakalulon ng tao roon.
Pinalagan ng abogado ni expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. ang sinabi ng Justice Department na misleading ang kanilang pahayag tungkol sa paglaya ng kanyang kliyente. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio na ngayon nasa Timor-Leste, sinabi ng kanyang counterparts doon ang tungkol sa desisyon na nakasulat sa Portuguese. Nakasaad daw doon na illegal ang detention ni Teves. Wala raw misleading sa kanyang pahayag at talaga raw pinalaya mula sa detention ang dating mambabatas. Wala pang bagong komento ang DOJ kaugnay sa sinabing ito ni Attorney Topacio. Una nang sinabi ng DOJ na bahagi ng proseso sa Timor-Leste ang pagpapalaya at muling pag-aresto kay Teves.
Itinuturing na biyaya ng mga mangingisda sa Santa Maria, Ilocos Sur ang mga nalambat nilang malalaking maya-maya o red snapper. Ayon sa o ang mga mangingisda ay halos kasing laki ng banyera. Sa ngayon, nasa 300 hanggang 700 pesos ang kada kilo ng maya-maya roon.
May comeback sa boxing ring si pambansang kamao Manny Pacquiao. Makakalaban niya ang MMA fighter at Rizin Featherweight champion na si Chihiro Suzuki sa isang exhibition match. Inanunsyo yan ni Pacquiao sa isang Rizin event. Inaanyayahan niya rin lahat ng fans na manood dahil magiging ma-action daw ang laban. Gaganapin yan sa Saitama Super Arena sa Japan sa July 28.
Ganda ng modern Filipiniana ang tampok sa Ternocon 2024. Lemlunay Collection ang binida ng avant-garde designer from Mindanao na si Jaggy Clarino. Tribute to his mom naman ang inspirasyon ni Joji Lloren sa kanyang collection. Mga sagisag ng Pilipinas naman ang hugot ng Cebuano designer na si Cary Santiago. Sa kanyang 12-piece collection niya na, kabilang sa mga model niya ang Sparkle Beauty Queen at actress na si Michelle Dee. Present din sa Ternocon 2024 si First Lady Liza Araneta Marcos at si Miss Universe Philippines 2024, Chelsea Manalo. From Beauty Queen, eto naman from Beauty Queen Michelle Dee, punta naman tayo sa pagpapakilala sa 24 candidates vying for Miss Manila 2024. Poise, confidence at wit ang ipinamalas nila sa press presentation. Sa June 22, ang grand coronation niyan at magsisilbing pageant host ang Miss Universe winners na sina Catriona Gray at R'Bonney Gabriel kasama ang Sparkle Star na si Gabbi Garcia. Kabilang naman sa judges sina GMA Network Senior Vice President Annette Gozon Valdez at Sparkle Vice President Joy Marcelo.
Maraming makaka-relate ditong Pinoy.
Oo nga.
Videoke is life talaga, di ba, para sa ating mga Pinoy.
Correct. At isang sanggol nga sa Agno, Pangasinan, eh titigil lang daw <laughs> sa pag-iyak kapag may nagbi-video ko eh.
Eto ang patunay niyan.
Ayan o, kung may ilang taas kilay sa ingay ng videoke, ibahin nyo raw ang 3-month-old baby na si Georgette. Bet na bet kasi ng sanggol ang tugtog nito as a certified karaoke.
Aba, kwento nga ng mami niya eh, medyo mahirap patahanin si Baby Georgette. Hanggang sa matuklasan ng pamilya na na videoke lang pala ang solusyon.
Ah.
<laughs>
From non-stop na ngawa, e instant chill sa hela ng videoke si baby. Aba, trending!
Trending!
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.